din tayo mo ayan! Dali upload natin yan. Dali. Like sa YouTube, bilis. No, sa YouTube. Oo, yung. yum. na siya ang kanil dyan. Pagkita mo, pagkita mo si Clyde. Pagkita mo si Clyde. Nakbawad mo si Clyde, be. Sabi mo doon. Porto

Kailangan okay. eh, Kela na sa. Tapos ta gay